Sa videong ito, pag-usapan natin ang mga murang motor na nagkakahalaga lamang ng one hundred thousand pababa. At bago tayo magsimula, huwag kalimutan mag-subscribe, i-like at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga susunod pang video. Tara, simulan na natin. Number ten, Kawasaki Ruser N S one sixty F I. Ngayon ay pag-usapan natin ang Kawasaki Ruser N S one sixty F I, isang naked street bike na may one hundred sixty c c na makina, liquid cooled system at dual disc brake. Ano nga ba ang bentahe ng motor na ito? Ang N S one sixty F I ay merong single cylinder four-stroke, single overhead cam, D T S I fuel-injected engine na may fifteen point two horsepower na output at fourteen point six newton meter na torque. Ito rin ay may five-speed constant mesh transmission at ang fuel tank capacity nito ay twelve liters na pwedeng tumakbo ng hanggang three hundred kilometers bago ka mag-refill ulit. Ang cooling system nito ay liquid cooled na nagpapanatiling malamig ang makina kahit matagal at mabilis na pagbiyahe. Napakaangas nga ng porma ng motor na ito dahil sa sporty looks at aggressive na disenyo na may chunky fuel tank, sharp rear end at merong L E D headlight. Ito nga ay tumitimbang lamang ng one hundred forty-two kilograms na medyo mabigat kumpara sa ibang one hundred sixty c c na motor. At ang motor na ito ay merong disc brake sa harap at likod na nagbibigay ng epektibong pagpreno sa anumang kondisyon ng daan. Ang suspension nito ay telescopic fork sa harap at Nitrox monoshock sa likod na nakakapagbigay ng sapat na damping at comfort sa rider. Ang N S one sixty F I ay merong semi-digital panel na may speedometer, odometer, fuel gauge, gear indicator at orasan. At ang panel gauge nito ay madaling basahin sa anumang klase ng ilaw. Ang ilan sa mga kahinaan nito ay ang mabigat na timbang, mahinang mileage at walang A B S. Pero kung ang budget mo lamang ay mas mababa sa one hundred thousand, sulit ang bawat piso mo sa motor na ito dahil nga sa sporty at aggressive looks nito at meron na ring one hundred c c na engine displacement, ito na ang motor na para sa'yo. Number nine, Honda Click one fifty i. Ang motor na ito ay isang modernong scooter na may maraming tampok na magugustuhan ng mga Pilipino. Ito ay merong makabagong disenyo, malakas na makina at matipid sa gasolina. Ang disenyo nito ay kung titignan ay matalas at nakakaakit. Ang Click one fifty i ay isang moderno, malakas at matipid na scooter na maaaring gamitin sa pang-araw-araw na pagbiyahe at ito rin ang isang scooter na nagbibigay sa kasiyahan at kaginhawahan sa mga sumasakay nito. Sa ninety-nine thousand nine hundred na medyo mataas na para sa isang scooter, nakakasigurado ka naman sa kalidad na inaalok nito at nagbibigay ng sulit na halaga sa pera mo. Kaya kung ikaw ay naghahanap ng isang scooter na hindi lalagpas sa one hundred thousand na presyo at magiging pasok sa standard mo, ito na ang motor na para sa iyo.
Number eight, Yamaha Fazzio. Sikat nga ang motor na ito ngayon dahil sa retro at classic na disenyo nito. Inilunsad sa Pilipinas noong twenty twenty-two, ito ay isang moderno, mabilis at matipid na scooter. Kung sa forma at paangasan lang din, hindi ito magpapahuli. Ang presyo ng motor na ito ay nagkakahalaga lamang ng seventy-nine thousand nine hundred na kung titignan ay medyo abot kaya na para sa isang scooter. At kung performance lang din ang pag-uusapan, ang motor na ito ay merong one hundred twenty-five c c, air-cooled cooling system, fuel-injected engine na may V V A technology na nagbibigay ng mas mabilis na acceleration at mas matipid na konsumo ng gasolina. At isa nga sa bentahe ng motor na ito ang kanyang unified braking system na nagbibigay na pantay na preno sa harap at likod upang makaiwas sa aksidente. Ang pagganap ng motor nito ay mahusay at maaasahan at umaabot ang top speed nito sa eighty-five kilometers per hour na sapat na para sa kalsada ng Pilipinas. Sigurado ako na magiging masaya ka kapag ito ang pinili mo. Number seven, Suzuki Burgman Street X. Ang scooter na ito ay may elegante at sophisticated na disenyo na inilunsad sa Pilipinas noong twenty twenty-three. Meron itong one hundred twenty-five c c, air-cooled cooling system at fuel-injected engine na may S E P Alpha technology na nagbibigay ng mas mahusay na performance at fuel efficiency. At ito ring motor na ito ay may combined braking system na nagbibigay ng pantay na preno sa harap at likod upang makaiwas sa aksidente. Ang presyo ng Suzuki Burgman Street E X ay eighty-nine thousand nine hundred lamang. Abot kaya na para sa isang scooter. Isa na ito sa motor na sobrang masusulit mo dahil isa ito sa mga modernong motor, mabilis at matipid na scooter na maaaring gamitin sa pang-araw-araw na pagbiyahe. At kung tibay lang din ang pag-uusapan natin, isa na rin ang Suzuki Burgman Street E X na nakalibot sa buong Pilipinas sa loob lamang ng halos isang buwan. Kaya naging dahilan nito upang ipakita ng motor na ito na kaya nito makipagsabayan sa anumang uri ng motor o kalsada. Kaya kung naghahanap ka ng motor na one hundred thousand pababa, maaaring ito na ang motor na para sa iyo. Number six, Yamaha X T Z one two five. Ang motor na ito ay nagkakahalaga lamang na tumataginting na eighty-seven thousand pesos. Ang Yamaha X T Z one two five ay isang off-road motorcycle na merong gwapo at machong disenyo. Inilunsad sa Pilipinas ang motor na ito noong twenty sixteen. Ito ay merong one two four c c, air-cooled cooling system at single overhead cam. Meron na rin itong electric starter at kick starter. Ito ay may mga ilang tampok na nagpapakita ng kanyang kakayahan sa durability tulad ng telescopic fork, monoshock rear suspension at disc brakes. Ang disenyo ng motor na ito ay simple pero matibay. Ang motor na ito ay merong eleven liters na fuel tank capacity. At maniwala kayo o sa hindi, ang motor na ito ay kayang tumakbo ng four hundred kilometers sa isang full tank mo lamang. Ang motor nga na ito ay kaya magbigay ng maximum na ten point two horsepower at nine point nine newton meters na torque. At kung sa ratratan ay hindi ito magpapaiwan dahil meron din itong five-speed manual transmission na may smooth at precise shifting. Ang pagganap ng motor na ito ay mahusay at maaasahan. Ito ay nakakaabot ng top speed one hundred kilometers per hour na sapat na para sa mga off-road adventure at nakakapagbigay ng thirty-six kilometers per liter na kung tutuusin ay matipid na para sa isang off-road motorcycle. Madali rin itong imaneho at ibalanse dahil sa magaan at kompakto nitong timbang at sukat. Ito ay komportable at ligtas na sumakay dahil sa malambot na seat, malakas na brakes at magandang suspension. Kaya kung naghahanap ka ng isang powerful, durable at efficient na motorcycle, ang Yamaha X T Z one two five ay pasok na pasok sa panlasa mo. Number five. Yamaha Mio Gear S. Ang Mio Gear S ay isang scooter na may modern at trendy na disenyo na inilunsad sa Pilipinas noong twenty twenty-two. Ito ay may one hundred twenty-five c c, air-cooled cooling system, fuel-injected, na may smart engine at start-stop system na nagbibigay ng mas mabilis na pagtakbo at mas matipid na paggamit ng gasolina. Ito ay may ilang mga tampok na nagpapakita ng kanyang praktikal at stylish na personalidad tulad na lamang ng L E D headlight at ang simpleng panel gauge nito. Ang disenyo ng Yamaha Mio Gear S ay simple pero nakakaakit. Matagal na sa industriya ang Mio, kaya kasama ito sa sampu nating listahan. Kaya hindi ka na magdadalawang isip na piliin ito. Number four. Suzuki Avenis. Ang Suzuki Avenis ay isang scooter na may simple at elegante na disenyo. Inilabas sa Pilipinas noong twenty twenty-two. Ito ay may one hundred twenty-five c c air-cooled fuel-injected engine na may smart engine start-stop system na nagbibigay ng mas mabilis na pagtakbo at mas matipid na paggamit ng gasolina. Ang makina nito ay nakakapagbigay ng maximum na kapangyarihan ng nine point three horsepower at maximum na torque na nine point six newton meter. At dahil nga ang makina nito ay F I na nagbibigay ng mas efficient na combustion at mas malinis na emission. Ang top speed nito ay kaya magbigay ng ninety to one hundred kilometers per hour na kayang makipagbakbakan sa patag na kalsada sa Pilipinas. Ang presyo ng Suzuki Avenis ay nagkakahalaga lamang ng eighty-two thousand four hundred na siguradong pasok sa bulsa. Kasama din ito sa listahan ng mga pang-araw-araw na motor at mga moderno, mabilis at matipid na scooter. Kaya kung scooter ang hanap mo, pwede mo ito idagdag sa iyong mga listahan. Number three, Yamaha Mio one two five S. Ang motor na ito ay isa sa mga pinakagwapo, maaasahan at matibay na motor. Isa na rin ata ito sa pinakamadaming uri ng motor dito sa atin sa Pilipinas. Subok na subok na ang motor na ito kahit saan ka dumako dito sa atin. Ang motor na ito ay merong one hundred twenty-five c c air-cooled cooling system, fuel-injected engine na may smart engine start-stop system na nagbibigay ng mas mabilis na pagtakbo at mas matipid na paggamit ng gasolina. Ang makina nito ay kayang pumalo ng nine point three horsepower at maximum na nine point six newton meters na torque. Sa halaga lamang nito na eighty-two thousand four hundred, siguradong sulit na sulit ang pera mo. Number two, Honda Beat Limited Edition. Ang Honda Beat Limited Edition ay isang scooter na may modern at trendy na disenyo. Inilunsad sa Pilipinas noong twenty twenty at ito ay merong one hundred ten c c air-cooled cooling system, fuel-injected engine na may smart engine start-stop system. Ito nga ay isa rin sa kakompetensya ng mga motor na mabenta dito sa atin sa Pilipinas. Kung tibay at patipiran lang din naman sa gas, itong motor na ito ay pasok din sa mga numero unong motor. Ang motor na ito ay nagkakahalaga lamang ng seventy-four thousand four hundred na abot kaya para sa isang scooter na motor. Kilalang kilala na sa tibay, sa porma at sa tipid sa gas ang Honda Beat. At kung pyesa lang din naman ang pag-uusapan, kahit saan kaya ta tumigil dito sa atin sa Pilipinas ay kaya kang bigyan ng anumang pyesa ang iyong kailanganin. Ang porma ng motor na ito ay sobrang pasok sa mga Pilipino. Sa gaan at sa taas ng motor na ito, kahit lalaki o babae ay kayang dalhin ang motor na ito. Pasok din ito kung gagamitin mo ito sa pang-araw-araw o gagamitin mo sa iyong negosyo. Kaya kung naghahanap ka ng isang scooter na makakasama mo sa matagal na panahon at hindi magbibigay ng sakit sa ulo, Honda Beat na ang sakalam.
Number one. Suzuki SkyDrive Sport. Ang Suzuki SkyDrive Sport ay isang scooter na may modern at trendy din na disenyo na inilunsad sa Pilipinas noong twenty eighteen. Ito ay merong one hundred fifteen c c, air-cooled cooling system, fuel-injected engine na hindi rin magpapaiwan dahil meron din itong smart engine start-stop system na nagbibigay ng mas mabilis na pagtakbo at mas matipid na paggamit ng gasolina. Ang disenyo ng Suzuki SkyDrive Sport ay simple pero nakakaakit din. Ito ay may L E D headlight na may integrated position lamp na nagbibigay ng malinaw at makabagong ilaw sa gabi. Ang chrome garnish sa front fender, side panels at rear grab rail ay nagdadagdag ng kinang at elegansya sa scooter.
Ang panel gauge nito ay nagpapakita ng iba't ibang uri ng impormasyon tulad ng speedometer,
Odometer, fuel gauge,
na talagang sobrang usable.
Ang scooter na ito ay meron ding mga kulay na matte black, matte silver, matte blue, matte red na maaaring pumili ng mga mamimili. Ang makina nito ay kayang pumalo ng eight point five horsepower at maximum na torque na nine point two newton meters.
Ang presyo lamang ng motor na ito ay seventy-one thousand nine hundred pesos.
Siguradong abot kaya kumpara sa mga ibang scooter na motor. At ayon nga sa Suzuki, meron itong warranty na dalawang taon o twenty thousand kilometers. At kung hindi ka pa rin nakakapagdesisyon para sa murang motor na gusto mong bilhin, piliin mo na ang numero uno sa ating listahan. Xiao.